Hello for today's video guys. Uh, tayo naman ulit ay magpapakain ng ating mga manok, alaga ng aking tatay. At ayun na nga, pinanggugutom na ini nga mga manok kay gin gabi na kita. Alas singko na ito dida, mag-aalas sais na guys. Kaya ayun oh, nagugutom na ang mga manok. Nagtatalon-talon na sa kulungan dahil nagugutom na. At yun na nga, ako ay nagpapakain na dyan para yung mga manok ay pag nakikita ko dyan, pa, talon ng talon kasi gutom na gutom na. Ayun oh. Tinuka pa dyan yung aking paa dahil nagugutom na yung manok. At yun na nga, binigyan ko na ng pagkain ang mga manok ni tatay dahil nagugutom na. At para sila ay mabusog dahil matatakaw tong mga manok na to eh. Gusto nila three times a day ang pagkain eh.
Hmm, sarado pa eh.
At yun na nga ang, pa, ang kay tatay, ano, pansabong na manok. Pinapakain ko na, dalawa yan, panabong. Parang gusto ko na nga isabong eh. <laughs> Charot. At ito naman yung alaga ng anak ko. Yung binili yan na tagsasampo guys, lumaki na. At yun na nga, oh, habang nagpapakain ako ng manok, nandun yung mga pamangking ko nag-aantay sa akin. At yun na nga, pinapainom ko na lang dyan ang mga manok guys, para masiyahan naman sila sa aking pagpapainom sa kanila ng Diyos. Charot. Pinapainom ko sila ng Diyos, yung parang pang ano yan ng manok para hindi sipunin ang mga manok ng aking tatay. At yun na nga oh, may nagpisa kanina, yung naglilimlim. Nagpisa na yung mga manok ng aking tatay, lima lang yung napisa, sampung piraso yan. At yun na nga, pinapakain ko na rin yan, yung mga sisiw dyan. Para
Jack, wag yan, natali.
mabusog. At habang nandito yung mga pamangking ko, mga inalagaan ko kasi wala yung nanay nila nandun sa trabaho.
Saan ka pupunta, Jay? Ka may dala ka karton.
At yun, may dala-dala pa ngang karton yung pamangking ko. At yun yung isa. Ito yung klima ngayon dito nung sa labas. Oh, ang daming mga bata naglalaro dito sa labas guys. Oh. At yun na nga, habang ako'y nagbibidyo-video dito sa labas. At yun naman mga pamangking ko, pinapalaro ko muna bago kami umuwi sa bahay. At yun lamang guys, uh, maraming salamat.
Oh, may motor.
And thanks for watching at God bless po sa ating lahat. Ito magandang kalangitan ngayon. Medyo mainit ang ating panahon guys. Kaya grabe, ang init talaga ngayong hapon.
Tara, uwi na tayo. Dito na, Jack. Uwi na doon sa bahay.